Lalagyan siguro nila ito ng bomba ba? Ito. Dandahan dyan ah. Parang may tribal sila no? Malapit na siguro sa kampo rito ba? Eh.
Napagod no? Mag-explore.
Ah. Nandiis lang muna. Kailangan talaga natin hanapin yung pamilya ko at sa Kasilando. Eh, sobrang nag-alala talaga ako sa kanila ba? Pin, eh, dadaan ko na lang talaga sa tawa nga para hindi, mo, hindi ako masyadong mag-isip na kung ano-ano. Ayun, parang may nagkasa ng baril. Wala na, lapit ka, lapit. Wala lang ha. Diyan, diyan lang, diyan lang, diyan lang. Atras, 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 atras. Atras, atras. Mga idol. Ay, sama dito. Patayin mo, patayin mo. Parang baril mo yan ah. Yan. Ayun ka. Patay ka ngayon, tarantado ka. Tara, dito tayo. Tingnan mo yung, para, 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 wala na yung bala. Parehas naman tayo ng bala. Mga bala ko rito sa bag. Ah, tingnan mo mga tingnan mo kung may bala pa.
Kunti na lang.
Tara.
Tagang tayo.
Huwag tayo magpipensa dahil malapit na yan sila dito. Tara, tara, tara. Tara. Dito tayo, dito tayo.
Ha? Ano? Parang may mga butas dito. Parang lalagyan siguro nila ito ng bomba ba? Ito. Lalagyan siguro nila ng bomba yan mga idol. Talo. Kaya tayo. Ito ang paligid mga idol. Grabe, sobrang sukal talaga dito.
Masuk kami.
Ito!
Uy!
Ayop kayo! Mga putang ina nyo!
Saan niyo lagay yung pamilya ko?
Saan si Lando?
Saan saan to?
Sabihin! Ayop kayo, Berto!
Hayop ka, Commander Slaw.
Tado kayo ha? Ano?
Sige, subukan mo! Lumapit ka!
Sabihin mo kung saan mo nilagay yung pamilya ko!
Hindi ko sasabihin!
Ito, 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 ito.
Saan sila to?
Hindi namin sasabihin!
Ito.
Ayop ka ha! Ito lang pala kayo ha! Sige, paputok ka!
Ano? Pero
Para malaman natin! Ikaw, Berto! Ayop ka!
Ikaw rin, hayop ka rin, Commander Slaw.
Ayop kayo ha!
Bigay niyo
Kung gusto nyo,
Pala kayo!
ng pamilya ko para wala tayong problema.
patayan tayo.
Saan niyo nilagay?
Sige!
Sige!
Ah, ayop kayo!
Atas, atas mo na. Ayop kayo ha.
Ayop ka dito ha! Lumapit ka!
Tara, tara. Dito, dito. Uy, tumakbo! Patay! Patay! Yun. Takbo, Commander Islaw!
Babalikan kita!
Patay na yan. Kala ko matapang ka! Hayop ka! Saan tayo mga hayop na to?
Sabi ko kayo. Sabi ko sudan.
Kaya lagay tayo sa pain yan. Eh.
Kunti lang namin.
Tama tayo. Ano? Hmm, ito may daan yan. Tara, tara, tara. Sobrang lalim dyan ah. Hayop na commander to. Tatakbo pala. Pero to, tama ko. Eh!
Babalikan kita!
Hindi!
Bumalik ka rito kung gusto mo!
Masabi ko sumasabak. Ay, gusto mo ka.
Hayop ka!
Tara na, tara na. Tara mga idol.
Ha, ha.
Hayaan mo yun. Suka na po ito mga idol. Oh. Dapat din tayo makahanap na tayo ng pisto ba. Ng patulugan natin.
Tara. Yo, huwag dito. Hanap tayo ng...
Doon tayo sa malayo.
Ano nilagay ko konti. Ayaw, ayaw talaga ng mami kung saan niya nilagay yung pamilya ko. Eh!
Hindi yan namin, Commander. Ay, lupot. Hindi yan namin.
Eh! Huh. Grabe.
Ah. Relax muna tayo.
Nandun tayo.
Muna ka.
Dito tayo na.
Muna ka, muna ka. Ay, diyan pala.
Ang daanan mo.
Oh. Di ba na?
Tara, tara, tara. Dito tayo. Ay, yung daanan ko. Eh, sobrang kati na dito.
Sa malalim mo. Dapat may jacket ka.
Nandito sa bag yung jacket ko.
Hindi rabagan dyan ang jacketan mo. Hindi ang katawan mo.
Hindi ko naman na sinuot kasi sobrang init kanina. Parang pinapawisan ako.
Ay, tara, tara. Tara.
Eh, ayop na itong...
Huwag mo akong hawakan, baka dalawa tayo mabagsak dyan.
Tignan natin, baka may mga ahas dito. Eh,
Ah, takot sa atin. Tayo lang ang takot.
eh, tarantado. Tara, baba ka na.
Sige.
Paano tayo makaakyat nito? Eh,
Tira ka. Dapat hindi ka na. Dapat kunti lang kainin mo, hindi marami. Ah, tignan mo yung ginagawa mo.
muna ka, Berto. Para malalayan mo kung akyat.
Ah, hindi ka na makaakyat, no? Mahirapan ka mag-akyat kasi malaki yung katawan mo eh.
Eh,
Okay, alis ko yan.
sabi yung daanan mo mga idol, sobrang sukal.
Buti dito na lang tayo magpahinga.
Siguro.
Yan na yun, malayo na yun sila.
Eh, bilis tumakbo ng commander. Kala ko matapang.
Lahat na commander, tapang lang yan pag marami. Pag nag-iisa yan, wala yan.
Pag marami sila, ang buntot ng commander mahaba. Kung ikaw lang mag-isa, ganito na lang kay Itzy, oh, buntot mo.
Eh, paano tayo daan to?
Dito na muna tayo, pahinga. Hindi na tayo makikita dito.
Subukan mo, tulakin mo ko ah. Umakyat ako.
Una, una. Dito lang tayo.
Oh, kailangan natin makalis dito.
Sige.
Tulak mo ako. Ang kamera ko, ito to. Tulak mo, itulak.
Ah, huwag mo ko sakalin, mamatay ako.
Ilagay, ilagay, ilagay mo na yung kamera mo doon.
Ayop ka, parang, parang kinapatay mo na ako ah.
Hayop ka. Paano tayo makalis dito? Eh,
Parang may patayan na tayo dito.
bigat pa naman ang bag ko. Halika. Sila talaga mga idol. Eh, naman.
Eh, umulan na. Hanap tayo ng silungan.
Natin yung silungan. Doon na tayo. Okay.
Dandahan ka.
Ito muna tayo. Ito lang muna tayo. Eh. Hindi na babalik. Tikan pa tayo kanina ba? Ito mga idol, oh, medyo masama na yung panahon. Kailangan makahanap ng pag hindi mababasa kami nito. Lumalamig ko, uminit yung cellphone ko. Eh. Kailangan talaga natin magpakatatag. Umulan man o bumagyo, patuloy pa rin yung mission.
Umulan, bumagyo, ayos lang.
Eh. Marunong ka palang kumanta, Berto?
Hindi lang.
Eh, grabe yung dinaanan natin, no? Kita mo yan mga idol. Grabe ka mga sukal yung mga idol.
Kaya galing na idol.
Yung sukal.
Nahirapan kami sa pagtatakbo mga idol.
Ayun, pag off, pag off na tayo ng video, hanap tayo ng kan. Pag na tayong video muna, mag, pag mag-off tayo ng camera.
Hanap tayo. Hanap tayo yung pisto.
Off tayo ng pisto.
Uh, pagpahingahan natin ba?
Oo. Eh, kakaakyat na nga natin, nasabak ta, nasabak, <laughs> ito eh, nasabak pa naman tayo sa enkwentro.
Intro.
Sabi nila kanina, nadinig ko ba, galing daw sila sa bihag. Sino kayong bihag na yun? Hindi kasi si Berto, ah, si Lando, at saka si Lando, kung hindi, ang yung ang pamilya ko.
Natin alam, hindi man nila sinabi.
Eh, sabi, sobrang sama talaga ng panahon ngayon ba.
Oo.
Pero kailangan kong umakyat talaga. Kailangan kong makakuha talaga. Para tuloy na mahanap yung pamilya ko. Hindi pwedeng
Pwede naman dito tayo mag-pisto.
pag dito. Doon tayo sa unahan. Alam na nila nandito tayo. Alam mo yun, si Islaw. Mga takas. Pag nakarating niya sa kampo, sabihan niya yung mga kasama niya, mga, mga tao niya. Papakilusin. Mas lalo tayong malagay sa peligro. Kailangan maghanap tayo ng pwesto talaga na wala masyadong mga bandido.
Tapos natin dito, tawagan ko si Buster. Nag-load naman ako.
Tawagan mo si Buster, sabi, sabihin mo na ikwento natin si Commander Islaw at nakuha mo na yung baril mo.
Buwis lang. Para, para matulungan tayo ni Buster ba?
Oh, oh. Hindi kasi tayo pwedeng paupo-upo lang. Kailangan tayong kumilos para mas lalong madali nating mahanap ang pamilya ko at si Lando.
Mga idol. Nandito lang kami mga idol.
Mga idol, ah, nandito lang mga idol. Hanap na kami kasi Mulan. Salamat sa mga nagsuporta sa amin. Sana ipagdarasal nyo kami mga idol. Ah, sa mga solid viewers dyan, solid supporters, maraming salamat po. Abangan nyo lang po ang susunod naming video mga idol.